Drama presents, presents Han Du <murra> Manan So Sa <Sosa>, Ka Awit Ano sayang daw sa <murra> iyo ang kaagay ka ron? No kining sa kababay City Ang atuang tatampu Dagtas nga Lorna by Radio Mo TV. Lorna, sige na. na. ko ba? Kapila man ti kasulti, Hebrews. Bruce. Nga dili palagi ko andam nga mag uyab buya Dili pa kong makasalig o lalaki. Lahim ang tong na ang nagpasakit mo sa una. Huwag ako lahim masab ko. Sige na, please. Tuhu iko. Bruce. Onya, pito o sa ganak. Pa, nahibaw man sa gyo nga buotan si Bruce. O, mausad na yung pagtuo ni Renz. Huna-huna ah. mo katuig nga managuyab ni Renz. Gani, kasluno na mo. Pero nakahimo pa gani gihapon siya o pasakit nimo. Unsa na lang ka na si Bruce nga dili pa ni dugay kay nakaila. Pa. Nak. Naara na, gud ni mo kung unsa imong desisyon. hm? Naibaw ko nga. Naibaw na ka kung sa'y uh, sakto. Kung sa'y sa dili. Tinod ka? Gisugot ako nimo? Oo O lagi. Og mo ko nimo ha, Bruce. Please oh, lang, ayaw gubang ang pagsalig ni oh, mo, Bruce? Di na may tabo. matuo ka. Kung masugot ka, pakaslan tayong tika. Bruce... Daghan ang i-comment o huwag nang react sa mong picture ni Bruce pagkasala. Time pa. On sa mga comment? Bagay kaayong mo. Unta malipay ka human sa tanan. Kinsa man eh. Huwag mo kumakailaan eh. Ako ni stock me. Mm. Ari ko sa mga photos. Oh. naasilip picture ni Bruce nga... Nga sweet kaayo sila. Kinsa man yung bayhana? Amiga na to na ko, lab. Um, so lang gid ka, mi? Sure ka? Oh, good. Anong day? Nagduda ka? Um, man. Uh, oh, ba? Ayaw pa pata kagduda ha, Lorna? Kadigin ko gusto nga pasangin lang siya sa usang kabutang nga wala ko buhata. Bruce! <tip> ganun lain man ganun akong hibati. Ah. Naaman din nag-chat. Kinsa mang kahaan niya. Sa message request naman niya. Tempa. Murak. Nakaila. Ah. Mao man ipay hana ani comment sa picture namo ni Bruce. Unsa ni ang chat? Makita ta. May importante kong isulti nimo. Ah. Anong murag ikulbaan man ko? Importante kayo nga mahibaw ka niya kung tuyo. On sa mana. Di ba, amigo man mo ni Bruce? Amigo? <laughs> Fling-fling mi. Pero siguro, gipol na siya na ako mo nga. Iyak ng gilika yan. O niya? O sa may labot na ko, ana? Mabdos ko. Tulo ka buwan na. Unsa? Oh. O oh, si Bruce mo'y amahan o kinahanglan nga manubag siya ani. Kay wa koy kwarta nga ikabuhi ani bata. Ah. Gusto ka nga magbalik mo ni Bruce? Dili. Gusto na ako nga mohatag sa sustento sa bata. Maura na. Kung maura na gusto nimo. Dili na kinahanglan mahibaw pa si Bruce ani. Ako mo'y mohatag nimo para sustento sa bata. by Radio Mo TV. Uy, naon sa gutaw ka, Lurna. magpag ka? Mahal na ako si Bruce pa. O kung maumang ganit ni Paagi para dili siya mailog sa laing ako, buhato nin ako. Oh, na! Love, kailangan ko nga magkabibit, ah. Gusto ka, suwaya nato? Oh, sige. Kay gusto nga kay ko nga mahimong aman. Dali, dali, dali. Ay! <laughs> <On sya> na? <sighs> Negative kay hapon. kapila na may nato at tempo, eh. Sige lang, Dilit na magpakawa sa paglaom. Hatagan na lagi unya ta. Nakinuktok na po si Bruce. Ay. Unsa maki problema na mo? Ngano dili ba mihatagan ug anak? Ah. Hello, Cynthia. Ah, uh, hello, mama ni ni Cynthia na sa ospital. Nanganak na siya. Naguta na siya po na makaanhiba ko ka. Kumusta mong ka? Okay, Ra. Lorna, salamat Wa Huwagin ko ni mo Pero, Basig magtuo ka nga diri ra ko tubang obligasyon ni Bruce. Hangtod sa hangtod, kinahanglan nga suportahan niya ang among anak. Cynthia, unsa ka kung adapon na mo ang imong anak. Unsa? sa? O niya. Dili ka mahibong si Bruce anak. So ayan ako sa kangyo. Kung okay ba siya nga mga dapmi. Di ko masagot. Oh. Gusto na ako nga ka nang gikang gitsa kong dugo. Pero love... Di tamundang. Mumabdo sa lalaki ka. Love, good news! Mabdos ko! Mabdos ka? <laughs> yes! Love, gusto na ng nga bundang na kasi trabaho, ha? Hindi ko gusto nga mas stress ka. Ang pinga na to ang bata. O okay, love, kaya rani mo? Ikaw rin mo ay mo suporta sa tanan? Okay, bahala. Okay? Nagsige nagpanawag si Cynthia. Kung saan manin ako pagsulti niya nga, dili na ako makahatag. Kiwan ako'y trabaho. Ay, bahala na. Dili na ako si Tubago na. si Bruce. Love? Oh. Cynthia? Hi, Lorna. Oh. Ano nagkahimok ka na ako ini, Lorna? Bruce? Nga nung wak magsulti na ako nga na ako'y anak. Kay nahadlo ko. Nahadlo ko nga matunga ang imong atensyon na mo sa imong anak. Ingon ang nagigang ka-selfish? Pibaw ka! Naggusto na kay Kukanak! Eh, eh, niya bitaw! Magdus na bitaw ko! Pero nasa ko'y anak ni Cynthia! Bros, masaylo ako! Dilit di ka mapasaylo, Lorna! Dili na kong gusto makikuban pa sa tao na silpe sa mani mo! Bruce. When you love someone You'll do anything Yes, nahibaw ko nga dako kayong sayo pang akong gibuhat. Pero nabuhat lang to na ako, tungod sa sobrang kahadlok kamawa si Bruce na ako. Ingon ani kayo di ay og mahigog mata. Makabuhat ta og mga butang, og murisgo tabisag sag nahibaw tang sayop na. Di na lang kutob, og dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Radio Mo TV Moko toman a ga lan ga ani Lorna nete sibseti uben sa awit ngaye pagayo I will tell when you love someone when you love someone I gigi bahut anudo sarajuni carol mari kain gobu sedirks universila regadas Kamu sab mga higala, mga sukit de paminaw, kina singka sa papadal. Sa inyong nakalain lang ka sa kinabuhi ng naglibot sa sakawit. Ya lang ni ining tulubenewen handumanan sa saka with care of our Production Center Studio third floor Jose R Martinez Building was Boulevard Cebu City Ubaga ipada sa handumanan official Facebook page hantu sa sunod kayon nagang salamat sa inyong pag Find when you love someone.